Dahil weekend ngayon at saka lahat ng mga gutom nandito. Ayun oh. Yun, gutom. Tapos ayun pa, gutom. Diyos me. Pakainin ko sila ng masarap. Ito yung niluto ko.
Ay, napalit.
And everything homemade lang yan, pati sauce.
Ay, hindi pala ito table sitting. Floor sitting.
Ang sarap niyan. Ano ba tawag dito? Minudo, aminudo or minudo?
Carpet sitting. Minudo.
Minudo or afritada yung niluto ko.
Hindi.
Niluto ko lang pero hindi ko alam kung anong tawag dyan. Tapos ito yung gutom mo.
Minudo to. Chicken minudo.
Sinigang yan, may food color lang.
<laughs> Basher talaga yung pamangkin namin. Kain tayo. Yum, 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 yum.
Nadagdagan pa yung gutom. Ah, ayan, yan, yan. Yung gutom din. Ayan, oh. Yan, oh. Anong expectation nyo sa ulam? Tapos na sila maghugas, kaya may paulam tayong masarap.
Masarap yung ulam.
Masarap.
Hindi ito masarap ay hindi.
Oh.
Akala ko ginataang tilapia.
Ako basta pagkain lahat masarap.
Huwag kang maghanap ng ginataang tilapia. Kasi yung mukha mo panghito.
Sama mo, Ate Amy. <laughs>